What's up mga ka-Mikes Moto? Today, on the way tayo sa napakalayong lugar. And here's Tito Edgar and Mariel na kasama natin sa ating adventure today.
Ay! Ay! Asa na si Lolo?
Siyempre, bago ang lahat, lagyan muna natin ng sticker si Lolo Ding. Sabihin nyo nga kung pantay, duling ata ako. Pagod na ako, guys. Sa Jollibee tayo, we're gonna eat breakfast. And hulaan nyo muna kung saan kami papunta. Breakfast na muna para walang toyo. <laughs> While waiting, laro muna tayo ng piano tiles. And fun fact, twenty minutes bago kami makakain, why naman ganon, Jabi?
Tumayo ka.
Ayan, alis na kami. And magpapagas muna kami ng aming mga motor. While waiting, practice muna tayo ng ating driving skills.
Ready ka na sa joyride.
Ayan, walang sawang daan. Ginusto mo yan, Mikes. Vroom, vroom, vroom! Okay. So, first stop over, nasa Laguna kami. Hagardo na ako.
Nasaan tayo sa Laguna?
Lumban, ang liwanag, in fairness.
Para kang kinukuha ni Lord.
So, ayun, punta kami Bicol. Kasama to.
Happy Holy Week!
And ito yung mga motor namin. O, oh, diba? Ready ready na.
Eki sa puro motor ang binibirol, jowa na lang. Hashtag let's go.
So, nasa gilid na tayo na Lucban! At ayun, ang aming tita. Ay, nag-i-snack. Tita, nag-i-snack ka na? From Manila to Lumban, syempre, ubos na naman ang gas. Hi, so dito na tayo sa Shell Quezon and shout out sa inyo. Dikit yung sticker ko ha. Ayan, we have arrived at Bitukang Manok. Napakaganda at nakakatakot nga lang ang daan. Haha. Grabe, ganito ako punta dito. For the first time. Di na naman ako kasama sa vlog niya, no? Apakadaya. She gets free content on mine. No? Never niya ako sinama. Oh, diba? Nasa taas tayo. Angas eh. Oh my God, grabe yung mukha ko. Para naman akong balaklava lang yan, guys, ah. At tita, kamusta ang lamon natin sa backride?
Masarap.
Masarap kumain?
Ah, masarap kumain.
<laughs> Ikaw, kamusta? Init na init ka na ba sa helmet mong hindi natataas yung visor?
Ay, nako.
Hoy.
Baka.
Hindi na. Mas concerned pa siya sa buhok niya kaysa sa pagmumotor niya. Ayos, diba? Hindi pa dyan nagtatapos, biyahe na naman tayo sa bayan ng Quezon. Sa sobrang layo, syempre, ang tiyan naman namin ang kailangan busugin. Stop over muna kami sa J K and K Eatery.
We are two hundred sixty-five kilometers away.
Ito na ang pinakamahirap sa lahat. Inabutan na kami ng gabi. Sa sobrang layo, nasa Shell na naman tayo para magpagas na naman. Syempre, we need to make sure na perfect pa rin ang gulong ni Lolo Ding, kaya hangin muna.
Okay. seven P M na. Eh, nasa biyahe pa rin kami. Okay pa tayo?
Hindi na nila ako sinagot.
Okay ka pa?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bye.
Pahinga na naman kami. <laughs>
Tingnan mo naman yung buhok.
We are just fifty-eight kilometers away na lang. Masakit ang puwet niya, masakit ang likod ko.
We're so tired.
We're so tired na. <laughs> Pek. Konti na lang. Konti na lang yan, di ba? Konti na lang.
Mm.
Pagod na pagod na kami, pero go lang ng go.
Kain yarn.
Kumain muna kami sa McDo at ang pinakamasakit doon, may masungit na kaming kasama.
Hehe.
<laughs> Sana okay ka pa. Ito na ang peak ng aming ride. nine P M na at hindi pa rin kami nakakarating sa tutulugan namin. Nawala pa kami at inabutan pa kami ng ulan. Usapang first five hundred kilometers long ride muna tayo and sobrang nahirapan kami sa experience na ito. Umalis kami ng Manila from five thirty A M and arrived at Tabaco, Albay at twelve thirty A M. Ang dinaanan namin ay Manila to Antipolo, to Lumban, to Quezon, and then to Albay. Nag-enjoy din kami sa daan dahil mapuno at hindi masyadong mainit, pero huwag niyong tatangkain ng gabi dahil sobrang dilim. Dinala ko si Lolo Ding sa adventure na to at hindi naman ako nadismaya dahil nakarating naman ako ng buo at wala naman kaming naging aberya. Sa mga nagtatanong, dalawang full tank ang naubos ko at papunta pa lang yun. Sa totoo lang, nung una, medyo alanganin ako kasi nga diba matanda na si Lolo Ding, pero nagulat din ako kasi kinaya niya naman. Shoutout nga pala sa mga magagaling naming mekaniko. Ang hindi ko aakalain ay yung aabutan kami ng ulan at ng madaling araw sa daan. Dito, naka-experience ako ng near-death experience na muntikan na ako mahulog sa bangin dahil malabo ang mata ko, umuulan at madilim. Pero buti na lang, nakahinto naman ako at nandito pa ako.
Ang payo ko lang sa mga magtatangka ng ganitong adventures is make sure na you actually have good gear. And make sure din na yung motorcycle mo is well-maintained. Huwag kayong gagaya sa akin kasi ang ginamit kong gloves are just half fingers and now my fingers are burnt. <laughs> So, it's not really good to do that. So, ayun, wait for the next episode and itutour ko naman kayo sa Bicol. This is Mikes Moto. Bye!